Magandang araw, mga kapodcast! Welcome na naman sa isang bagong episode ng Kaalaman Seekers. Ako po si Daisy at syempre kasama ko pa rin sina Jessa, Zen at Honey. At excited na naman kami sa episode na ito dahil tatalakayin natin ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng kasaysayan ng mga unang tao, ang kanilang paglalakbay sa buong mundo.
Oo nga, super interesting ng topic na ito. Ang paglalakbay ng mga unang tao ay isa sa mga pinaka-importanteng factors kung bakit tayo narito ngayon sa iba't ibang sulok ng mundo.
Tama ang iyong sinabi, Jessa. Agree ako doon. Kasi kung hindi dahil sa paglalakbay ng mga unang tao, wala siguro tayong iba't ibang kultura at lahi ngayon. Kaya sa episode na ito, tutok tayo kung paano at bakit sila naglakbay mula sa Africa at kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Excited na ako simulan ito. Kasi, sa totoo lang, sobrang hirap imaginin kung paano sila nakarating sa ibang mga kontinente, di ba? At gamit lang ang mga simpleng kagamitan. Pero, sa tulong ng siyensya, makikita natin kung paano nila ito nagawa.
Sige, at magsimula na tayo! Alamin natin na ang mga unang tao ay nagsimula sa Africa. Pero paano nga ba sila nakarating sa iba't ibang parte ng mundo?
Magandang tanong, Daisy. Ayon sa Out of Africa Theory, ang mga unang tao ay nagmula sa Africa at mula doon, nagsimula silang mag-migrate o maglakbay papunta sa iba't ibang bahagi ng Asia, Europa at pati na rin sa isla ng Oceania. Pero hindi lang isang beses naganap ang migration na ito. Mayroong iba't ibang wave o daloy ng migration na nangyari sa loob ng libu-libong taon.
Tama, Jessa. At makikita natin ang mga unang tao ay nagsimulang maglakbay mula sa Africa mga 60,000 years na ang nakalipas. Sa pamamagitan ng land bridge at ang natural na daan, unti-unting kumalat ang mga ito. Halimbawa, ang mga unang tao na naglakbay patungo sa Europa ay dumaan sa mga land bridge na konektado sa Asia. Minsan naman ang mga tao ay gumagamit ng mga daan sa paligid ng mga dagat.
Sobrang interesting nga, na pati pala ang mga unang tao ay nakahanap ng paraan para maglakbay gamit ang mga land bridges. Lalo na noong panahon ng Ice Age, kung kailan ang mga dagat ay mas mababaw at mas madaling malampasan gamit ang mga land bridges. Isipin mo, ang Bering Land Bridge ay nag-uugnay sa Asia at North America. Kaya, ang mga unang tao ay nakarating din sa Amerika.
Kaya pala, mga kapodcast, ganun na lang ang lawak ng pagkalat ng mga tao sa buong mundo. Pero, paano ba nila nalaman kung saan sila pupunta o kung paano sila magtatagal sa mga bagong lugar?
Good point, Daisy. Ang mga unang tao ay hindi basta-basta lang naglalakbay. Malamang nagkaroon din sila ng mga paraan para magplano at magtulungan. Halimbawa, sa pagtuklas ng apoy, naipasa nila ang mga kaalaman sa kanilang mga grupo o kanilang angkan. Ang mga kasangkapang kanilang dala at ang kanilang kaalaman sa kalikasan ay tumulong din sa pag-navigate sa mga bagong lugar.
Tama ka, Jessa, sang-ayon ako doon. Hindi lang sila basta naglalakbay. Madalas ang mga unang tao ay naglalakbay sa mga lugar na may matabang lupa at mayroong sapat na pagkain at tubig. Mahalaga ang survival skill nila sa mga bagong lugar. Halimbawa, sa pagdating nila sa lugar na malamig tulad ng Europa, natutunan nilang kung paano mag-adjust sa klima gamit ang apoy at ang mga tirahan na gawa sa yelo at kahoy.
At isa pa, sa bawat migration ng mga unang tao, nakakatulong sila sa pagpapalaganap ng kanilang kultura, ideya at mga teknolohiya. Kung hindi sila naglakbay at nakipag-ugnayan sa ibang grupo, marahil ay hindi ganito ka-advance ang ating teknolohiya at kultura ngayon.
Sobrang dami nating natutunan ngayon tungkol sa paglalakbay ng mga unang tao. Makikita natin na ang kanilang mga migration ay hindi lang tungkol sa paghanap ng pagkain o tirahan. May malaking papel din ang kanilang adaptability, pagkakaroon ng tools, at social interaction sa tagumpay ng kanilang paglalakbay.
Yes, at hindi lang sila basta naglakbay mula sa Africa. Sila rin ay naging bahagi ng pagbuo ng ating kasaysayan sa pamamagitan ng mga interactions nila sa iba't ibang mga species at mga grupong tao. Nakatulong sila sa pagpapalaganap ng kultura, kaalaman at mga teknolohiya.
At sa susunod na episode, tatalakayin natin kung paano naman nila nakayanan ang mga pagsubok sa kanilang paglalakbay, pati na rin ang mga social structure na nabuo nila sa paglipas ng mga panahon. Kaya't abangan nyo ang mga susunod na diskusyon.
Maraming salamat mga kapodcast sa pagsama sa amin sa episode na ito. Kung gusto niyo pang matuto tungkol sa kasaysayan ng mga tao, don't forget to follow and subscribe sa Kaalaman Seekers.
Hanggang sa susunod na episode, mga kapodcast! Ingat po kayo!